Good morning at nandito na tayo, no, sa Strike 2 na building ni Congressman. Ito yung lumang building, no. Ito yung lumang barangay hall ng 272. So nakikita po ninyo, sinisimot na lang yung mga bakal-bakal, no. Maraming nagiging <laughs> pinagkakapira ng ating mga kababayan dito dahil nakikita po ninyo, kinukuha nila yung mga bakal-bakal na pwede pang pakinabangan, no. So kahapon lang to, no, hindi tayo nakapag-update dito. Kahapon lang tong natapos gibain. Ito yung strike 2 na building ni Congressman. Ito yung lumang barangay. So ito naman, no, pakita ko sa inyo yung dating ito yung bago na barangay mga kababayan, no. So ito naman, konti na lang, no. Kapiraso na lang to. So kung babalikan nila ito ngayon, maaaring matapos na rin ito, maghapon nilang titibagin. Kasi mabilis lang nila nga nagagawa na tatapos to. Dahil maliit lang, mababang portion lang, kayang-kayang gagamitan nila ng yung hydraulic na ano nila, yung bako, no. Meron silang bako na meron siyang panggiba, no, pang demolition. So ito na yung luma at bago na building ni Congressman mga kababayan, no. Ayan, pagmasdan po ninyo dahil muntik nang maging kwento na lang yung abutan natin. Nandiyan pa yung mga DPS, no. Patuloy na pinupuntahan nila yung mga daming mga basura-basura, mga obstruction sa ating mga mga bangketa, no. Ayan. So, nakikita po ninyo yung itsura na ng strike 2, no. So dalawa agad, no. Dalawa agad na barangay yung nagiba, no. So kasalukuyan pa ginigiba yung barangay 313. Ito. So dito yung hagdanan nila, spiral, no. Ayan. Paakyat sa second floor. Yan yung so malaking pera rin na naibulsa dito mga kababayan, no. So ayaw lang natin magbigay, no, kasi kung baka ma-fake news tayo, no. Kung sabihin natin kung magkano yung kung mali naman yung binibigay natin. Basta malaking pera rin yung ginastos dito, no. So dalawa agad yung building, no, na nagiba dito sa barangay 272, no, Zone 25, no. So harap lang ito ng Binondominium. Ito yung entrance ng Binondominium, yan. Kita po ninyo. Entrance. Ito na yung Binondominium. Oh, yan. Ayan. Shout out, shout out. Ayan. Yan yung Binondominium mga kababayan. At ito naman yung barangay sa harap niya. So Kung babalikan nila ito ngayon, maring matapos na ito. Dahil yung lumang barangay na yan, kahapon lang nila yan na tinibag, no? So tapos kaagad, no? Kasi may kalumaan na, medyo marupok na rin yung mga simento, no? So nakikita po ninyo yung mga nagtitibag diyan. So sinisimot na nila yung mga bakal-bakal pwede pang makuha. Ayan, no? Simutin nila, no? Kukunin nila yung pwede pang mapakinabangan dito. Ayan. Ayan yung poste. Gamitan nila ng ano, sinsil. Nitiktik nila pa konti-konti hanggang sa makuha na nila yung bakal. So ito, kukunin pa nila lahat yan. Pwede pa yan mapakinabangan, no? 4 kilo. So ito na siya mga kababayan, yung kulay blue na barangay, Barangay 272, Zone 25. Ito yung luma, no? At dalawa kaagad na barangay yung natibag dito, no? Strike 2 na barangay ni Congressman, barangay hall ni Congressman. So tibag kaagad, dalawa, no? So yung isa naman, kasalukuyan pang tinitibag yung nasa Barangay 313. No? Yung Barangay 313, medyo mahaba at may kalakihan, no? So nagkakahalaga rin ng sobra-sobra 19 million, kaya medyo pahirapan rin yung pagtibag mga kababayan. Pero within matapos tong ano na ito, itong month na ito, itong July, so maaaring matatapos na rin. Pero meron pa rin nakalinya mga kababayan, no? Meron pa rin naka-line up na gigibayin, no? Nanganganib na rin yung sa may ano, sa may Dagupan, no? At hindi pa nga napapakinabangan yung building na yon dahil nga hindi pa natapos yung building na yon, pero nanganganib na yon, no? May strike na naman yon na gigibayin, no? So yung sa may ano, Palacio del Pera, no? So Plaza del Pera pala, ay naka-line up na rin yun na gigibayin. So seryoso, seryoso talaga yung ating mayor, no? Na linisin talaga yung ating mga obstruction sa mga bangketa, no? Ay, so sana ito, nakikita po ninyo, debris, debris na lang. At maraming panambak to, <laughs> ano, dami. Ubos na rin nila kunin yung mga bakal, no? Hindi nila talaga tinantanan kunin yung mga bakal. Kailangan makuha agad. Ayan lang yung binondominium mga kababayan, yan, no?
So likod nitong Binondominium, yan na yung ano, sa likod niyan, Delpan Bridge na. No? Ito yung dalawa yan na. Dito, pwede kang dumaan dito papuntang Delpan Bridge. No? Pwede rin dyan. No? So lagos-lagusan na rin to. Itong mga karsada dito. No? Pwede kang dumaan kahit saan dyan, papuntang Delpan Bridge. Ayan. So bahagya may bahay dito. May punong kahoy. So ito na lang yung natira naman sa bagong building. Yan. Kita po ninyo. So maaaring pag bumalik yung nagtitibag yan, so matatapos na rin nila siguro yan mamaya kung babalikan nila ito. Pero kung hindi nila mababalikan yan, so hindi pa matatapos. Papunta ng Delpan Bridge na yan. Ayan po, at ito na lang ang natira, no, sa ating pagbabalik dito. Ito na lang yung kulay blue na yun na lumang building nila. Yan na lang ang natira, no? So sinisimot na lang yung mga nakausli-usli mga bakal dyan. Yan, no? Sinisimot na lang. Ayan po, makikita po ninyo pagkaseryoso ni Yorme, no? Mga bangkita, nalinisin yung mga bangkita. Kagaya nito, hindi na rin nadadaanan dahil may puno dyan. Ang masakit nito, no? Malaki rin ang perang ginastos dito. Bagong-bago pa ito mga kababayan, no? Balita natin, kalilipat lang dito. Kuha natin info, kalilipat lang. Unang-unang nag-update tayo dito, yung signage ang nawala. At saka yung mukha ni Congressman doon. Pagbalik natin, sumunod na araw, binalikan natin. So kalahati na lang, no? So kung hindi lang itong patuloy na pananalasa ng bagyo mga kababayan, so tapos na ito kasi medyo maliit lang. Pwera lang yung doon sa may barangay 313. So puro ano lahat no? Puro building ni Congressman yon. Ayan. So yan po yung ating bagong update dito sa ano Barangay 272 Zone 25, no? Kung saan at malapit na malapit na rin matatapos to tibagin, no? Kung ito ibabalikan nila ngayon, matatapos na ito. Kahapon lang nila tinibag yan, tapos kagad. Yan, no? Yan. Yan, debris na lang yung natira sa ano, sa isang building. Salamat po, salamat. Magandang umaga at naway ligtas po tayong lahat. Salamat.